Ito,
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
<laughs> subscribe yun, oh! Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya, and of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, eh, wala, paubos na talaga yung mga ibon natin dahil nga sobrang ganda, sobrang mura para sa quality ng mga ibon mga paps, no? So yung iba talaga nagugulat, no? Talagang too good to be true daw ba? <laughs> Kasi nga sobrang mura. No, eh wala tayong magagawa mga paps, no? Siyempre, ganun na yung ibon ngayon, no? Ang maganda sa atin mga paps, sobrang mura na nga ng ibon natin, and yet, quality pa. Kaya panalo ka, jackpot ka. Alright, no? So, mga paps, sa nagtatanong, tama ka nang nababasa sa title, no? Pwedeng pwede ang umutang para sa mga tight budget. Alright? Tapos kung gusto mo ng lahatan, pwede rin, mas makakamura ka. Eh kung gusto mo, magsimula ka na mag-aviary, no? Sa murang halaga, pwede rin. Murang-mura ko na lang ibibigay. Alright, so lahat to, no? Ibig sabihin, ito mga paps, na nakikita nyo, itong stand na yan, 4 layers yan. Ay no, naubos na nga yung cage eh. Ay no, 1, 2, 3, 4. So ayan, naubos na yung tatlo. Actually, hindi lang tatlo, parang nasa 20 pieces na na cage kasi nga meron pa yan dito. No, so lahatan, mas maganda, mas makamura sa mga gusto mag-start ngayon, no, na pag-iibon ay talagang jackpot ka. Bakit? Kasi nga bagsak presyo ng ibon. Alright, at pwede pa umutang sa akin. No, tapos maganda na ito, taglamig pa. So sa mga nahirapan din mag-breed nung tag-init, ngayon pagkakataon niya ng mga paps dahil taglamig na. Ibig sabihin, mabilis lang tayo magparami ng ibon. Kahit bata pa, pwede na yan. Basta talagang sumasampa na o nagdumidi pa na, gumagano na yung pakpak, eh pwede na yun mga paps, no? So yun. At dating gawi, kung nagustuhan niyo yung mga ibon, sa mga hindi pa nakakalam dito, i-screen, turutungan ko ng camera yung mga cages, yung mga stand, yung mga ibon. Tapos screenshot nyo, then padala nyo sa akin sa Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me 0953-136-4462 mga paps. Alright? No, so yun, mas maganda, no, ulitin ko, mas marami, mas makakamura kayo. No, so ito yung mga Par Blue na Project Dun Fallow natin mga paps. Mga Parblo yan, mga pangmalakasan yan. Yung sinasabi ko na pwede ibangga sa Aqua, Yellow Face, Dilute at kung ano-ano pa na ipa-project nyo. Ito, mas maramihan kung marami, kung lahatan, mas mura kong ibibigay. Kung lahatan, mga paps. Ayan, mga Parblo ha. Sobrang ganda niyan, no? So, screenshot nyo na yung mga magugustuhan nyo para mas makamura kayo, isend nyo sa akin. Ulitin ko ah, mas mura kung lahatan. So, mura na to, pwede pa isa-isa mura na yan. Pero mas mura kung lahatan yung kukunin. Alright? No, so ito rin, mga Project Dun Fallow din natin to. No, so meron tayong mga Project Dun Fallow dito na assorted colors. Meron dito red, green, violet wing, mauve, ayan, violet, torque. Mas mura na to, mas pinamura pa pag lahatan. No, so ayan. Matured na to mga paps. So ready to breed na. Ito assorted colors. No, tas ito mga par blue. Ayan, par blue to kung tawagin. Dilaw yung ulo. Yan, may cobalt, may torque, may mauve, may vio, may vio wing. Alright? No, so lahatan, mas maganda mga paps. Alright, so ito meron tayong lima. Lima na split dan dito. Ibig sabihin, anak to ng visual saka split dan. Ito yung mga non-visual. 5 piraso. No, mas pinamura na yan pag lahatan. So meron tayong violet, torque par blue or cobalt par blue, may green, olive green, saka blue, par blue. Ayan mga paps, 5 split dan. Alright, so screenshot nyo na. Then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Yan. Tapos meron din dito, dalawang possible split dan palo, yung isang OPA, tapos tatlong Alps 1, ready na yung pamoster. No, so ilan na to? 5 piraso. Tapos ito, OPA post split ino. Back to back sa split ino na parents. Green. Yan, dalawa. Alright, so dalawa. Dito, dalawa, plus tatlo, lima, pito. Dito, plus lima, 12. 12 plus 8, 8 na piraso, 20. 20 pieces na. Plus 7, 27. Yan, 27 pieces na mga paps. Kung lahatan na. 27. Ito, back to back, OPA po split dan. No, dalawa. Ayan, mangingitlog na rin to. 27, 28, 29. Ito, back to back possible split bronze, 30, 31.
Tapos, yung split rose na hen, pati isang green, 31, 32, 33. Ganda nito. 70,000 bili ko dito last year. Last 2 years eh. 33. Tapos, dito, tingnan natin kung ano to. 33. Uy, may egg oh. Wow! 34, 35, dalawang Alps 1 ton. Ito yung mga pa-monster ko. 35, tama ba mga paps? Ang ganda, no? Mga orange hood. No, 35. Tapos ito yung back-to-back post split ko. 36, 37. Mangingitlog na rin to eh. Proven. Par blue tsaka blue. 37. Ito, may itlog na to. Oh. Ayun oh, itlog oh. Dalawa. 37, 38, 39. You know, blue tsaka blue. Par blue, sorry. Par blue tsaka blue. Tapos, isang split dan isang post split. Proven hen to. Tapos cock. Ito, bili ko rito 70,000 din to. No, 2022, 70,000. Magkano na lang to ngayon? Split bronze to, Ken. Ganda, no? Tignan niyo yung quality. Ang laki ng katawan, no? <laughs> Yan, no? Oh. Ang laki niyan. No, so, 2, 4, 6, 6, 8, 10, 12, 14, 14, 16, 70, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 23, plus, ilan to? 25, 30, 31, plus 5, 36, 37, 38, 39, 40, 41 pieces. No, so yan mga paps, 41 pieces. 41 pieces lahat ng ibon natin. Meron tayong limang Alps 1. No, so meron tayo 36 na Alps 2. No, tapos meron tayong ilang cage to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. No? So ulitin natin ha. 4, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 na cages. Tapos apat na stand. 1, 2, 3, 4. Tapos Pitong nest box. Ayan, pitong nest box. No, so kunin nyo na to, jackpot na kayo, no? Para sa dati pang nangangarap o ngayon lang nangangarap na magkaroon ng munting aviary, ito, isang buhatan na lang, isang lalamove na lang yan sa L3, kasyang-kasya na to mga paps. Isang L3 lang yan. No, so kunin nyo na, mas lahatan, mas makakamura kayo. No? Kung paano, you can text or call me, 0953-1364462 or message mo sa Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so ilang maraming maraming salamat muli sa panonood. Stay safe and God bless you.